Sino-sino nga ba yung sinasabi nila ng mga sikat na singer na binenta daw yung kaluluwa sa demonyo? Yan yung ating alamin sa video na ito. Marami mga lumalabas na mga teorya sa panahon natin ngayon na pumapatungkol kay Satanas. Isa na dyan yung pagbebenta ng kaluluwa. So ano nga ba itong konsepto ng soul selling? Ang konsepto ng soul selling, ito ay isang teorya ng pagbebenta raw ng kaluluwa ng isang tao kay Satanas, kapalit ng kayamanan, kapangyarihan, kasikatan, katagumpayan, o anumang mga pwedeng makuha sa mundo na ito. So ang gagawin lang daw ng isang tao, makikipagkasundo siya kay Satan. At kapag nagkaroon na ng deal, yung kaluluwa ng tao na ito mapupunta na kay Satan at magiging pagmamayari na raw ni Satan yung kanyang kaluluwa. Ngayon marami mga sumisikat sa panahon natin ngayon ng mga celebrities na sinasabi nga binenta nila yung kaluluwa nila kay Satanas, lalo na nga yung mga nasa music industry. Kasi nga makikita natin mga kapatid, yung mga nasa music industry ngayon, sikat na sikat sila at halos talagang nasa kanila na yung lahat. Kaya sinasabi tuloy ng mga tao, yung mga successful na tao na yan sa Hollywood, binenta raw nila yung kaluluwa nila kay Satanas. Ngayon mga kapatid, tingnan natin ngayon, sino-sino nga ba itong mga sikat na singer na sinasabi ng mga tao na binenta raw nila yung kaluluwa nila kay Satanas. Unahin natin kay Taylor Swift. Ang singer na ito, alam naman natin na isa siya sa pinakasikat na singer ngayon sa buong mundo. Marami mga tao ang handang pumunta sa concert nitong si Taylor Swift kahit ganong kamahal yung concert nila o kahit saan para lang makita yung kanilang iniidolo. Marami ring mga tao na talagang gustong-gusto itong si Taylor Swift dahil sa kanyang maamong muka at napakagandang boses kapag siya ay kumakanta. Pero sa kabila ng lahat ng yan, may ilang mga tao sinasabi na itong si Taylor Swift daw, binenta niya raw yung kaluluwa niya sa demonyo. May mga pagkakataon daw doon sa kanyang concert, meron daw parang ritual na ginagawa para kay Satanas. At may iba't ibang mga simbolismo o mga ginagawa siya na sinasabi yun daw ay para kay Satanas. May ilang mga music video din siya na pinapakita doon na siya ay parang meron daw impluwensya ni Satanas at nagpapakita na yun ay kay Satanas. At marami pang mga iba't ibang sinasabi yung mga tao na nagpapakita na itong si Taylor Swift ay nasa impluwensya daw ni Satanas. Sobrang sikat na nitong si Taylor Swift, nakitang-kita naman lahat ng concert niya ay sold out. Kitang-kita naman sa panahon natin ngayon na isa siya sa pinakasikat at successful na singer sa buong mundo. Bukod dyan, kamakailan lamang, yung net worth niya bilang isang artist umabot na ng one billion dollar. Kaya ngayon, pangalawa na siya sa pinakamayamang babae pagdating sa larangan ng musika sa buong mundo. So dahil daw dyan sa success ni Taylor Swift na yan, sinasabi ng maraming tao na binenta raw ni Taylor Swift yung kanyang kaluluwa sa demonyo. Pangalawa, yung The Weeknd. Sa mga concert ng The Weeknd, makikita natin dito na maraming simbolo si Satan. Tulad na lamang ng isang concert nila, makikita doon na bigla na lang lumabas yung pangalan na Satan. Ngayon, bukod dyan sa mga konsepto ng concert nila na pinapakita nga dyan si Satanas, o kaya man yung iba't ibang mga pumapatungkol kay Satanas, makikita rin natin na madalas yung mga lyrics sa kanta nila ay pumapatungkol sa sex and drugs na pinapakinggan ng mga tao sa buong mundo. Meron daw post yung The Weeknd na story na pinapakita doon yung isang animation na nag-sign ito ng isang contract. So ito daw ay sumisimbolo o nagpapakita ng pagbebenta ng kaluluwa doon sa demonyo. Kasi daw after daw i-post ng story na yon, Nag-release daw sila ng kanta na ang title ay Popular. Yung content ng kanta na ito, sinasabi doon na gagawin daw yung lahat para makamit yung kasikatan, kahit na raw ipagbenta yung kaluluwa. At marami pa mga iba't ibang mga simbolo na pinapakita itong The Weeknd na sinasabi tuloy ng ilan, ito ay kay Satanas. At yun nga, binenta niya yung kaluluwa niya kay Satanas. Pangatlo, si Sam Smith. Kamakailan lamang naging controversial ang kanyang performance sa Grammys dahil sa setup ng stage noong siya ay nagpe-perform. Kapansin-pansin na yung design ng stage ay parang nasa impyerno. Makikita rin dito na parang gumagawa sila ng mga satanic ritual. Doon sa performance, makikita na merong nakapalibot na tao sa kanya. Madalas kasi makikita natin na sa mga satanic ritual, ang mga tao ay nakapalibot. So yun daw yung nagsisimbolize na itong concert nitong si Sam Smith ay kay Satanas dahil sa ganong setup. Makikita rin daw na merong eleven tao doon sa performance, sampung backup dancers at si Sam Smith mismo. So eleven silang lahat. Sinasabi na sa numerology ng Satanism, mahalaga ang number eleven. Kasi sila ay meron tinatawag na eleven rules of Satanism. Bukod dyan, kapansin-pansin daw na yung kanyang kanta ay talagang kay Satanas dahil yung isang title ng kanyang kanta ay Unholy. Kabaliktaran ito ng pagiging holy o banal na sinasabi ng ating Diyos. So kapag sinabing unholy, ito ay galing kay Satanas. So sa title pa lang daw ng kanta, pinapakita na dito na siya ay may sa demonyo. Sa iba't ibang mga pinapakita niyang simbolismo ni Satanas sa kanyang mga concert at sa mga music video. Kitang-kita rin daw yung malaking pagbabago sa kanyang itsura simula nung binenta niya yung kaluluwa niya sa demonyo. Pang-apat, si Billie Eilish. Isa pa sa masasabi natin na sikat na singer sa panahon natin ngayon, lalo na nga sa generation na to. Sinasabi na yung kanyang mga kanta, music video, concert at siya mismo ay kay Satanas. Sa isang music video niya na may title na All Good Girls Go to Hell, makikita doon na siya ay bumagsak ng mabilis mula doon sa langit. Sinasabi tuloy ng ilan na ito ay nagre-replika doon sa pagbagsak ni Lucifer mula sa langit nung siya ay nagrebelde sa ating Diyos. Kapansin-pansin din nung siya ay bumagsak na, makikita na siya ay naging parang fallen angel na. Na yun nga, parang si Lucifer na bumagsak mula sa langit na dating anghel. Kapansin-pansin na sa kanyang mga kilos, sinasabi na ito ay parang kay Satanas. Ang sabi rin sa isang lyrics ng kanyang kanta, "For the debt I owe, I gonna sell my soul." So doon pa lang daw sinasabi ng mga tao na pinapakita na binenta niya yung kaluluwa niya kay Satanas. Tulad ng iba na sinasabi ng ilan na nagbago raw itsura nila simula nung binenta yung kaluluwa kay Satan, ganun din daw kay Billie Eilish. Malaki raw yung pagbabago ng kanyang itsura simula nung binenta niya yung kaluluwa niya kay Satan. Meron pa nga raw isang concert doon na sinasabi na sinapian daw siya ni Satan dahil nag-iba raw yung kanyang itsura at yung kilos ng kanyang katawan. At marami pang iba't ibang mga simbolismo kaya man daw ginagawa itong si Billie Eilish na nakita ng mga tao, kaya sinasabi nila na binenta niya raw yung kaluluwa niya kay Satanas. So yan lamang yung ilan sa sinasabi ng mga tao na binenta raw nila yung kanilang kaluluwa kay Satan kapalit ng kasikatan. Kaya raw nakita natin ngayon na itong mga tao nito sikat na sikat sila. So ano nga ba yung masasabi natin dito mga kapatid?
Ngayon ang masasabi ko lang dito, hindi po totoo yung mga teorya na yan kasi nga mga theory lamang yan. Tulad nga ng palagi ko sinasabi sa inyo, kapag theory, hindi natin pwedeng sabihin o paniwalaan ito. Kasi nga, ito ay gawa lamang ng tao. Walang katotohanan po patungkol dito. So hindi natin pwedeng sabihin mga kapatid na totoo yung mga teorya na ito. Bukod dyan, wala ring sinasabi yung Biblia patungkol sa konsepto ng pagbebenta ng kaluluwa doon sa demonyo o kay Satanas. So mga kapatid, sasabihin ko na po sa inyo na walang katotohanan sa pagbebenta ng kaluluwa kay Satan. Kaya kung sino man yung sabihin ng mga tao na binenta raw yung kaluluwa ng sikat na tao na ito, wag po nating paniwalaan yon. Maaaring nagkataon na talagang sila lamang ay sumikat dahil sa talentong meron sila o kung ano mang meron sila. Pero hindi nangangahulugan na yun nga mayaman sila o kaya man sikat sila ay binenta na nila yung kaluluwa nila kay Satan. Maraming mga tao pinaghirapan nila kung saan sila nandun ngayon. Ngayon mga kapatid, bagamat hindi totoo yung konsepto ng soul selling, pero tandaan nyo rin po na dapat mag-ingat kayo sa mga pinapakinggan nyo. Sabi ko nga sa inyo, si Satan ay nasa music industry. So ibig sabihin, pwede siyang mag-impluwensya ng tao sa pamamagitan ng musika. Ngayon mga kapatid, ang dapat lang natin gawin, dapat alam natin yung tama at mali kapag tayo ay nanonood ng concert o kaya man nakikinig ng musika. Mararamdaman naman natin kung ano yung sa Diyos at kung ano yung kay Satanas. So kapag alam natin na yun ay hindi na kalooban ng Diyos, layo na sa kalooban ng Diyos at hindi na tama yung ginagawa nila sa mga lyrics o kaya man sa concert nila, huwag na po natin tangkilikin yon. Sabi ko nga sa inyo, walang masama na makinig ng music. Pero dapat ang pinapakinggan yung music ay yung tama. At higit sa lahat, dapat ang pakinggan nyo na lang ay yung mga makalangit na kanta o yung mga worship song compared doon sa mga secular music. So mga kapatid, ang dapat natin gawin, manampalataya tayo sa ating Panginoong Kristo. Ibigay natin yung buhay natin sa ating Panginoong Diyos. Ibigay natin yung kaluluwa natin, ipagkatiwala natin ito sa Kanya. Kasi mga kapatid, once na binigay natin yung buhay natin sa ating Panginoong Kristo, nanampalataya tayo sa Kanya, hindi man yung makukuha natin sa mundo na ito, yung kayamanan, kasikatan, pero ang bibigay naman sa atin ng ating Panginoong Diyos ay buhay na walang hanggan. Tandaan nyo mga kapatid, higit pa yan sa lahat ng kung anumang meron sa mundo na ito. Kaya once na binigay mo na yung buhay mo sa ating Panginoong Kristo at nanampalataya ka na sa Kanya, nasa iyo na yung lahat dahil nasa iyo na yung ating Panginoong Kristo. So dapat mga kapatid, ibigay nyo lamang yung buhay nyo, walang iba kundi sa ating Diyos. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.